Hello ka-viewers! Good evening sa inyong lahat ka-viewers. Ah, magandang gabi sa inyong lahat, magandang gabi. <clears throat> Ah, ngayong gabing ito mga ka-viewers, mayroon akong ipapakita sa inyo na isang uring kahoy. Ah, una, um, bago ang lahat mga ka-viewers, ah, paki-subscribe po yung YouTube channel natin. <clears throat> At paki-like na din po sa mga video, paki-like na rin, paki-like na rin po. Like, saka share. Saka paki-subscribe, paki-pindot po sa bell button, saka click mo yung all para updated kayo sa mga videos ko mga ka-viewers. <clears throat> Ako pala ka-viewers ay isang manggagamot din na marunong din akong manggamot kahit na anong uh, sakit espiritual mga ka-viewers. Uh, ngayong gabing ito mga ka-viewers, mayroon akong ipaliwanag sa inyo mga ka-viewers. <clears throat> Isang uri na kahoy na kung tawagin mga ka-viewers, isang bertud, bertud, bertudis na kahoy na pinagbahayan po ng mga bubuyog. Uh, mga ka-viewers, isa pong uri ito na kahoy na pinagbahayan ng mga bubuyog. Kaya ito po, mga legit po ito mga ka-viewers. Ito po yung mga butas, binu butas niya sa butas ng mga bubuyog. Tagusan po ito yung mga butas niya mga ka-viewers. Itong pinagbahayan ng mga bubuyog. Marami po akong mga kahoy ngayon mga ka-viewers. Ito po yung mga kahoy ko ngayon mga ka-viewers. Uh, pinakuha ko po ito sa probinsya pa, nanggagaling ito noong Biyernes Santo. Uh, mga ka-viewers, ito po yung isang uri na kahoy na ito na pinagbahayan ng bubuyog. Mayroon po itong mga benefits sa mga tao na mga tao na magkaroon nito, yung mag <clears throat> magkaroon nito ng ganitong uri ng kahoy na pinagbahayan ng mga bubuyog na pinagbutasan niya sa gitna, ginawang itlogan sa ilalim. At tagusan po ito mga ka-viewers. Ayan po, legit po itong mga butas na ito mga ka-viewers. Ito po ay gawa talaga ng bubuyog.
Ito pong mga uri na kahoy na mga ganitong bertudis na kahoy mga ka-viewers, ito po ay may taglay na pangpaswerte. Pangpaswerte sa lahat. Para sa lahat po ito, pangkalahatang proteksyon. Lalo na din po sa mga nagnegosyo at may tindahan, nagnegosyo, ganun. Ang paggamit po nito mga ka-viewers, kapag mayroon po kayong ganito na uring kahoy, ito po ay nilalagay, nilalagay sa lalagyan ng pera mga ka-viewers. Ayan po yung mga binutasan ng bubuyog. Legit po yan mga ka-viewers. Talagang legit, gagawa ng mga ano yan, gawa ng bubuyog yan. Original po na ano yan, ga, pinagbahayan ng bubuyog. Kung gusto nyong magkaroon ng ganito mga ka-viewers, mag-iwan ako ng number, number ko dyan sa aking ano, channel. Mag-text lang po kayo mga ka-viewers. Basta hanggang sa ano lang tayo, Metro Manila lang tayo mga ka-viewers. Pwede tayo mag-meet kung saan mga ka-viewers. Uh, para magkaroon kayo ng ganito. Mahirap po itong hanapin itong mga pinagbahayan ng mga bubuyog mga ka-viewers. Uh, kailangan pang pumunta ka sa bukid. Pero kung hindi ito ipagka, ipagkaloob sa iyo ng kalikasan mga ka-viewers, hindi po ito mga basta-basta makuha. Eh, bagamat mga ka-viewers, eh, itong pinsan ko, uh, sinabihan ko siya na bago mo siya kukunin o bago ka kumuha nito ay magdasal ka muna na pagbigyan ka ng ganitong mga uring kahoy. <clears throat> Ito po mga ka-viewers, itong mga kahoy na ganito mga ka-viewers na pinagbutasan ng bubuyog. Uh, pinagbutasan po ito ng mga bubuyog. Pinagbahayan, pinagbahayan po ng mga bubuyog ito mga ka-viewers. Ito po ay mas pangpaswerte, pangpaswerte sa negosyo. At uh, pampaswerte din po ito sa mga sugal mga ka-viewers. Lalo na po kung nagsusugal po kayo mga ka-viewers. Pero hindi ko naman inuutusan kayo na magsugal kayo mga ka-viewers. Pero ito po ay pampaswerte din sa sugal, kahit na anong klaseng sugal. Uh, pwede po ito na kung paano siya gamitin, lalo na po sa mga nagsusugal. Nagsusugal ng sabong mga ka-viewers. Ito po ay mabisa sa pag uh, mabisang mabisa sa pangpaswerte sa pagdating sa sabong mga ka-viewers. <clears throat> Ang paggamit po nito mga ka-viewers ay madali lang. Kung sakali po na Kung sakali na gagamitin niyo po ito sa sugal mga ka-viewers, uh, ituturo ko sa inyo kung paano mga gamitin ito. Kung paano nyo gamitin pagdating sa sugal. Ito po yung mga ano natin mga ka-viewers. Marami po tayong mga kahoy ngayon. Uh, ito po ay nasa mga twenty piraso itong mga kahoy ko na ganito mga ka-viewers. twenty piraso po ito, mga binutasan ng pinagbutasan ng pinagbahayan ng mga bubuyog. Ayan mga ka-viewers, legit na legit po yan. May butas sa uh, tagusan. Tagusan po yung butas nito mga ka-viewers. Yan po, mga malalaki, mga matitigas po itong mga bagay, itong mga ibang mga kahoy ito mga ka-viewers. Uh, ano po ito mga ka-viewers? Uh, Nara. Uh, marami po ito tayong mga stock ng ganito mga ka-viewers. Kung gusto niyo po na magkaroon ng ganito, P M po kayo sa YouTube natin. YouTube channel natin dyan na maglagay ako ng number dyan. Uh, mga ka-viewers, um, paki-subscribe mo yung YouTube channel natin. <clears throat> Saka mga benefits nito na pinagbahayan ng mga bubuyog mga ka-viewers ay ito ay may taglay na kapangyarihan na kung tawagin ay lampasan. Lampasan po mga ka-viewers. Ito po ay kung sakali na mayroon po kayong kalaban mga ka-viewers, ito pa uh, mga ka-viewers, nasa mga panahon sa mga kagigipitan ka mga ka-viewers, kapag oras na oras na ano pumasok ka doon sa ano mga ka-viewers, hindi ka na niya makita mga ka-viewers. Pwede ka na, hindi ka na makita ng kalaban mo. Kaya marami po tayong mga kahoy na ganito mga ka-viewers na pinagbutasan ng bubuyog. Kinisin ko pa to mga ka-viewers, yung pinaka ano niya gilid, kasi para medyo maganda tingnan. Tapos lalagyan ko ng tape kung sinong gustong magkaroon mga ka-viewers, para pagdating sa kanila mga ka-viewers, safety, matagal masira, saka kailangan pagkaingatan nila mga ka-viewers kapag gusto nila magkaroon ng ganito. Ito po ay bihirang mahanap at mahirap hanapin kahit na sa kabundukan pa sa sa kabundukan po kayo. Marami ding nagba-vlog dito mga ka-viewers tungkol dito sa kahoy na ito na pinagbahayan ng bubuyog.
<clears throat> Ang iba nito mga ka-viewers, malalaki. Ito. Oh, pinag-ikot tayo, okay. Mapasa ng ano. Ito, butas niya. O butas niya sa gilid. Pagdating, eh, sisilipin mo pa ganun. Makita mo siya. <clears throat> Kaya mga ka-viewers, kung gusto niyo magkaroon ng pampaswerte, pampaswerte sa sugal, pampaswerte sa negosyo, sa tindahan, kung meron kang tindahan, pwede ito. At samahan niyo po ng dasal, panalangin sa Panginoon. <clears throat> uh, panalangin sa Panginoon na swertihin kayo araw-araw na sa pamamagitan ng kahoy ito. <clears throat> Para lalo po ito madagdagan ang power nito mga ka-viewers, kailangan po uh, dasalan nyo po palagi. Hilingin nyo sa Diyos Ama na magkaroon kayo ng blessings araw-araw. At mga ka-viewers, sa mga tao lang na uh, naniwala nito mga ka-viewers, kailangan buo ang paniniwala mo mga ka-viewers kung gusto niyo magkaroon ng ganito. Kasi kung kulang kayo sa paniwala mga ka-viewers, ay hindi ito gagana ang kapangyarihan nito. Kailangan uh, gustong magkaroon yung ganito mga ka-viewers, tiwala ka sa kahoy na ito at kailangan samahan mo ng dalangin. Kailangan eh, mag maniwala ka sa na may swerte siya, na may swerte siya sa buhay mo. Kasi kung magdalawang isip ka mga ka-viewers, uh, hindi pwede sa mga tao na hindi naniniwala. Sa mga naniniwala lang dito mga ka-viewers, pwede po kayo dito mag-avail, uh, pwede po kayo dito magkaroon ng ganito. Sa mga taong naniniwala na, na ganito, na pinagbahayan ng bubuyog ay maswerte sa negosyo, maswerte sa lahat, at maswerte kung saan ka man na mapunta sa sa lugar, sa lugar o kung ano man ang pangarap mo sa buhay. Kapag mayroon kang ganito sa pinagbahayan ng bubuyog, ay magtagumpay ka sa lahat ng mga pangarap mo. Kasi anta, kaya ka mo magtagumpay ka sa mga lahat ng pangarap mo kasi ito ay tagusan ang butas. Ibig sabihin sa tagusan, lampasan ang butas, lahat ng mga problema na darating sa iyo, malalampasan mo. Lahat ng mga mga pangarap na gusto mong matupad, malalampasan mo yun. Kung halimbawa na uh, may labanan, labanan sa pagdating sa Labanan sa pagdating sa ano, yung laro. Kapag mayroon ka pong ganito, malampasan mo lahat, talo mo sila. Kasi ito po ay nagbibigay ng swerte sa buhay mo. Kaya ganito ang, ang taglay na kapangyarihan niya. Kailangan kung gusto mo magkaroon ng ganito, ay maniwala ka dito. Kailangan maniwala ka ng buo. Kasi kung kulang ka sa paniwala, hindi siya, hindi darating ang swerte araw-araw sa'yo. At ito naman guys, uh, mga ka-viewers, kapag ginamit mo ito sa sugal, hindi ka mahalata nito na mayroon kang ganito. Kasi may matatalo ka man, pero minsan lang. Kumbaga, mas lamang ang panalo mo kaysa talo kapag mayroon kang hawak na ganito, mga ka-viewers. Itong mga pinagbahayan ng bubuyog. Legit to mga ka-viewers. Kung sino man ang may gusto mga ka-viewers, ay mag-P M lang kayo dyan sa aking YouTube channel. At hinihiling ko po sa inyong lahat na mga nanonood ngayon, o kung madaan man sa wall nyo, uh, paki-subscribe po ang ating YouTube channel mga ka-viewers. Uh, mga ka-viewers, salamat po sa inyong lahat. Uh, pakikita ko na, naki, naki, pinakita ko na sa inyo yung aking mga gamit, uh, gamit na dumating galing probinsya mga ka-viewers. Ito po ay tagusan talaga. Tagusan ang butas gawa ng mga bubuyog. Yan. Legit na legit yan mga ka-viewers. Mga ka-viewers, ang paggamit nito mga ka-viewers, kapag uh, ikaw ay ginagamit, kapag ginagamit mo ito sa pagdating sa sugal, sa, sa sugal mga ka-viewers, sa sabong mga ka-viewers, sinisilip ang kalaban mga ka-viewers. Ganito ang pagsilip mga ka-viewers. Tinasa-teleskopyo mo yung tinasa-teleskopyo mo yung mga mga kalaban mo, mga manok. Kung halimbawa yung nag-ano na sila, kung baga nag nagharapan na silang dalawa, uh, bago pa lang ibitaw, iganon mo na. Pagka nakita mo na nakita mo mga ka-viewers na yung isa na kabila ay blanco, parang blanco o ma, wala siyang wala siyang ano, kung baga yung ulo niya wala, ibig sabihin yun mga ka-viewers, yun ay ma, yun ay talo. Ganun ang ano nito mga ka-viewers.
<clears throat> Kaya mayroon din tong mga babala mga ka-viewers kung kayo, kayo ay magkaroon ng ganito mga ka-viewers. Ito po ay kailangan na hindi nyo ipagsabi kahit kanino, kahit na mga kasama nyo sa sugalan, o huwag nyo ipagkwento kung mayroon kayong ganito mga ka-viewers. Kaya ito ay hindi pwedeng ipagyabang kahit, kahit sa mga kaibigan nyo, dahil mawawala ang, ang bisa nito kapag pinagyabang nyo po. Uh, kapag binagyabang nyo po ang mga tangan nyo, mawawala po ang bisa sa gamit. Kaya yun, ito po ang babala nito mga ka-viewers. Kailangan kung gusto nyo magkaroon ng ganito ay tahimik lamang kayo. Tahimik lamang kayo sa pagka gusto nyo magkaroon ng ganito mga ka-viewers. Uh, yun lang mga ka-viewers, uh, pinakita ko na sa inyo ang pinagbahayan ng bubuyog. Kung gusto nyo magkaroon ng ganito, P M lang kayo mga ka-viewers. Subscribe po ang ating YouTube channel, Bertudis na pinagbahayan ng bubuyog. Thank you mga ka-viewers. Salamat sa inyong pagsuporta.